What's up, what's up? Another day, another day na naman tayo. Another gang gang. May release tayo ng Mirage G4 GLX CVT from Candaba, Pampanga.
Mga kaibigan, dito na po ako kumuha sa Jose Abad Santos. Legit po talaga, lalo-lalo po kay Sir John Garcia Tolentino.
Maraming salamat po sa Mitsubishi Abad Santos. Dahil po nakakuha kami ng dalawang L3 at isang G4 Mirage. Maraming salamat po kay Sir John Tolentino.
Boss, ano yung negosyo mo, boss?
Pares vendor lang po, sir.
Anong vendor lang, pero naka Mirage G4, si Bossing, nakadalawang L3 sa atin. Done deal, boss. Salamat, boss. Thank you, bossing.
Salamat po, sir.
Thank you po. Sa mga gustong kumuha ng sasakyan, PM mo lang, the one and only Sir John Garcia Tolentino ng Mitsubishi, Jose Abad Santos, Manila.